So guys, magluto tayo ng para sa mashi. May sibuyas po yan, saka bawang, kamatis at saka beef, beef blend. Yun po. Yung giniling na karne ng ano. Tapos ilalagay po natin yung powder niya. Ayan po siya. May beef masala tsaka mixed spice, paprika powder and coriander powder, turmeric and tsaka yung salt, lemon powder at tsaka black pepper. Ayan, so lagay na po natin. So, halo-haloin po natin. Ito po. Yan po siya. Tsaka, lalagyan po natin siya ng konting tomato paste. Konti lang po. Yan po siya. Tsaka ilalagay na po natin yung rice. Yung rice po na rice masri po siya. So, hahaluin po natin. Ayan po. Hahaluin po natin siya. Yung ano, bakdunis. Tadtadan mo ako. Tsaka lemon. Hanggang matuyo po siya, guys. Tsaka ko siya titikman kung ano po yung lasa. Para po sa mashi, yung kosa po. Yung kosa. Baka ito ay natutuyo na.
Tsaka lalagyan po natin ng coriander leaves. Coriander leaves po yan guys.
Ayan yun.
At saka yung lemon juice, yung lemon juice po guys, pipisahan po ng lemon juice. Yan po, tama na. Okay, good. Yan guys. So ngayon is lalagay po natin sa loob nung yan. Tikman po natin. Wala pong asin. Kulang yung asin niya guys. So lalagyan po natin ng, ng asin para po siya ay maglasa. Yan po siya guys. So tapos na po. Pwede na natin ilagay doon. May, may kulang pa siya. Dagdagan natin ng, ng black pepper. Po. Ala, okay na mo. <laughs> Tapos for now is patay na natin. So, pwede na tayong pwede na tayong maglagay dito sa tinatawag na na zucchini, zucchini vegetable. Tsaka yan po. Ilalagay po natin dyan sa may zucchini vegetable. Sa mga hindi pa nagluluto ng mga ganito guys, pwede kayong matuto. Yummy po to, yummy. <laughs> Pagkain po ng Arabic. So guys, konting ano na lang. Hindi ko makuha. Yan. Kasi mas maganda kasi po pag naluluto siyang ganito muna bago ilagay sa loob para madali po siyang, madali pong lumambot ng rice. Dun sa loob ng yon, yung zucchini. Dapat nga po yan, mayroon pang talong, may nga ano, pero mas gusto ko. Mas like po nila yan. Mas like po nila yan. So, ngayon po is maglalagay po ako sa loob niya. Kasi wala po po siyang nalagay na ano. Yung, yung kasama ko. Yan. Namatay na pala yun.
Di pa po siya kasi nag-ano guys. So, eto po, maglalagay.
Di pa ugas?
Banlaw na ba to? O sige, gasa mo.
Basta mo na yung ilalim. Sa ilalim.
Maglalagay na ako eh. Wala pa palang nababasta. At so guys, lalagyan natin siya ng olive oil para hindi po siya manikit. At saka ito po, lalagyan ko po siya ng, hihiwaan ko po, lalagay ko sa loob nung, nung patatas. Ito po siya guys. So lalagay ko po siya sa loob niya para hindi po masunog nung ating zucchini. Kailangan natin lagyan ng patatas sa loob. Guys, ganyan po guys. Ayan po siya guys. Yan. Tsaka ito po, maglalagay na po kami sa loob ng zucchini.
Hmm?
Yung sa loob ng zucchini po guys, maglalagay po kami. So, ito. Maglalagay po kami sa loob ng zucchini. Yan po siya.
Tapat mo dito. Hindi tayo mag-gloves. Okay na yan.
Yan po siya guys. So, ito po. Lalagyan po namin nung sa loob ng zucchini.
Ah.
Ah, mainit guys. So, mainit. Masakit sa kamay. Mainit po sa kamay. Ah, sakit. Pero, tiis lang para maisalang na po natin kasi late na. Ang init. Napakainit, aray. Sakit talaga. Gustong manakit. Kung may matira man po kami is gawin pa namin ano bukas. Wala kayo na. Masarap po ito guys. Kasi linuto ko siya muna konti para hindi mahirap lumambot ng kanin. Kasi kung hindi mo po kasi lulutuhin muna guys. So matigas yung kanin sa loob, hindi siya masarap. Hilaw yung kanin pag ano, mainit yung ano. Ha! Grabe ang init. Sa totoo lang ang init. Akin na kutsara.
Sa totoo lang guys, napakainit nung kanin. Kaya kailangan gamitan natin ng kutsara para bungkalin yung kanin sa ano. Ito po yung gustong-gusto ng mga alaga namin kainin.
Mm, sige. Sige, sige. Oo. Okay.
Napakainit guys, umuusok. Umuusok po siya. Pero kailangan mong tiisin para matapos yung trabaho. Grabe! Masakit nung init niya guys. Mamaya po is gagawa ako ng sauce niya para yun ang pangluto namin. Tapos para sa next video po, pag na ano ko na to, lagyan ko ng sauce. Sa next video naman is biryani, yung beef biryani. Kasi maraming nagre-request na ano daw yung recipe sa ano sa vlog ko sa YouTube guys. Parang kumakain lang. <laughs> Ay, tapo mo na to, konti lang yata. Or iano mo dun, tago mo. Para sa oras kay nap.
Ay, kapag ano bukas.
Hmm. Ito, ang naalala namin yung si Ate Wing kasama namin. Siya yung taga kutkot dito sa ano. Tago mo to, Jay. Tapos po, ang gagawin ko po is gagawa po ako ng, ng sauce niya. Lalagyan po natin ng black pepper. Yung sauce niya. Black pepper. At saka lemon powder, guys. Tsaka lagyan natin siya ng tomato paste. Lagyan natin siya ng tomato paste. Konti lang guys kasi hindi pwede na marami. Lagyan natin siya ng asin. Lagyan natin siya ng konting, konting Maggi. Konting Maggi lang guys para malasa nung labas nung zucchini. Lalagyan natin siya ng olive oil. Lalagyan natin ng lemon juice. Lagyan natin ng lemon juice guys. Yung mainit na tubig.
Ito po siya. Ito po. Dapat po ito medyo, medyo dapat patayo to guys para hindi po lumabas nung kanyang kanin sa loob. So dapat po ganyan yung pagkalagay ng pagkalagay ng zucchini natin. So guys, ayan na po siya guys. So lagay-lagay ko na po doon at saka lulutuhin ko po siya. Yan guys. Lulutuhin ko na po siya. Dito na po. Yan po siya.